Finally, the House decided to impeach the Vice President. What do you think of this and the timing of it?
Well, unang-una, <laughs> mukhang after the long delays, finally yung administrasyon decided once and for all na itutuloy na itong impeachment. Kasi bago ang lahat, kailangan maging klaro na yung House vote is not just a House vote. <laughs> Clear na this has the full backing of the Marcos administration. Hindi lang dahil dun sa dami ng botong nakuha, 'di ba? 215 members of the House ang bumoto. Pero <laughs> very clearly, unang-unang pumirma sa endorsement ay walang iba kundi si Representative Sandro Marcos <laughs> na anak ng Pangulo. So kahit na sabihin ni President BBM na wala siyang kinalaman dito, eh hindi naman gagalaw yung mga tao sa House kung walang go ahead from Malacanang. So at this stage, tingin ko, crossing the Rubicon na ito. <laughs> Kumbaga, klaro na na ito yung direksyon na kanilang pupuntahan at klaro na na duluhan na with VP Sara Duterte. So moving forward, we can expect na may mga similar sigurong mga gagawin pa <laughs> na consistent sa ganyang desisyon. So on the table, matagal nang on the table yung ICC. I expect na posible magkaroon ng movement doon. Itong timing ng impeachment trial, kung kailan na gagawin, kahit na sabihin nila na at ano na, naka-adjourn na ang Congress at ang resumption eh after the elections na. Kahapon, sinabi ni Pangulong Marcos na if he is asked to call a special session, he is willing to do it. So <laughs> ako, malinaw na senyales yun na kung gugustuhin ituloy even before the elections, pwedeng gawan ng paraan. And no less than the president himself has indicated yung possibility na iyon. So ako, eto na yan. <laughs> Yung logical resolution nung paghihiwalay ng unity team na nangyari, what, 18 months ago? Eh, eto na yung pinupuntahan. And at this stage, sa tingin ko, malinaw din na wala nang choice ang administration kung hindi ituloy ito hanggang kaduluduluhan. <laughs> Dahil wala, there's no going back from yung nangyaring yan.
Gusto ko itanong yan, Attorney Barry, no? Yung binanggit niya na the President is now open to calling a special session of Congress para yung Senado makapag-convene as an impeachment court.
Paki-explain nga po yung legalities niyan. Kasi ito yung iniisip ko. Di ba impeachment trial, solely responsibility yan ng mga senador. Pero kung magpapatawag ng special session na yung presidente, definitely maapektuhan niya yung kalendaryo at siguro yung complexion ng impeachment trial. Magkakaroon siya ng influence doon eh. Kasi kung gusto, pag nag-call siya, eh, mapapaaga yung trial. Kung hindi, masusunod si Chiz Escudero na June 2. Ang tanong ko po, does the president really have to use that power in order for the Senate to use its own power to convene as an impeachment court?
Technically, no. Kasi yung trabaho ng Senate as an impeachment court, hindi yan legislative function. Labas yan dun sa kanyang ordinary duties under the Constitution na magpasa ng batas. Kaya hindi dapat subject to the regular legislative calendar, yung schedule ng adjournments and resumptions of session na pinagkasunduan ng Senado at ng Kamara, 'di ba, at the start of the year, 'di ba? Hindi yan subject kasi ibang function yan eh. So nothing actually stops the Senate from convening as an impeachment court even without call from the president. Pero ang ginagawa kasi ni Chiz Escudero, <laughs> Senate President, siya na nagsasabi, 'di ba? Siya kasi yung presiding officer eh. So kung magpapatawag man ng special session, ng special, sorry, kung magpapatawag ng session as impeachment court, sa kanya dapat manggaling yung initiative eh. So dahil sinasabi niya na sa kanyang tingin, hindi na dapat gawin yan before the election at susundin na lang natin yung kalendaryo, June na tayo magkikita. The way around that for the administration, kung gusto nilang mapaaga at kumbaga i-paint into a corner si Chiz, ay magpapatawag ka ng special session. Pag nagpatawag ka kasi ng under the Constitution, the president is empowered to call a special session of Congress anytime. <laughs> Yun yung word na ginagamit, anytime. So, pwede sabihin ng presidente by proclamation, "I'm calling for a special session of Congress to discuss whatever." Hindi kailangan impeachment eh. Importante, magsasama-sama sila lahat uli, 'di ba? Magko-convene uli yung lahat ng mga miyembro. And once the Senate convenes as a legislative body, kahit sino na ngayong miyembro ng Senado can make a motion to say na I am moving that we already talk about the impeachment, convene as an impeachment court, set yung date. Kasi under the impeachment resolution na pinasa dati nung panahon ng impeachment ni Chief Justice Corona, ni former Chief Justice Corona, ang Ang Senado ang magdidesisyon kung kailan isi-schedule time and date ng impeachment trial. And it's up to the Senate to inform the House na ito yung araw, padala nyo yung inyong mga House prosecutors sa Senado ng ganitong date. Pero hindi kasi nangyari yun eh nung last day, di ba? The Senate received the articles of impeachment but did not decide on the floor on a date. So ngayon, ang sinasabi ni Senator Chiz, hindi ko na papatawag uli as an impeachment court, hintayin na lang natin yung regular schedule. Pero kung magpapatawag ng special session ang presidente and they will meet as a legislative body, that opens the floor for any motion from any senator to actually start convening as an impeachment court and setting a date for the impeachment trial, which definitely could be before the May midterm elections.
Ibig sabihin, itong power ng presidente to call for a special session of Congress, pwede pala itong gamitin na counterbalance or safeguard in case i-dribble ng Senate President bilang presiding officer yung proseso ng impeachment. Hindi ko sinasabing dinidribble ni Chiz Escudero, hindi ko sinasabi nagpapatumpit-tumpit siya. Ang sinasabi ko lang, kung ito man yung gawin, merong response pala ang presidente.
Yes, kasi while, tama yung sinabi mo kanina, while hindi required ang Senado na hintayin yung resumption of session in June dahil ibang trabaho naman ang impeachment sa pagpasa ng batas eh. Pwede sila mag-meet as an impeachment court anytime. Dahil nagpahayag na si SP Chiz na eh, hindi, hintayin na lang natin yung June, di ba? Parang yun ang posisyon niya ngayon. Kung hindi sang-ayon doon <laughs> ang Pangulo, pwede siya magpatawag anytime ng special session, di ba? And a special session opens the door para mapag-usapan kaagad yung convening ng impeachment court at makapag-set ng mas maagang date for the trial earlier than yung mukhang pinoproject ngayon ni Senate President Escudero na June pa, which is after the elections.
Kasi yung sinasabi ni Senator Chiz, valid naman, no? Eh, kakatanggap lang namin eh. Kakatransmit lang bago nag-recess yung mga senador. Eh, syempre, kailangan busisiin yan, basahin yan. Ang naisip ko naman, tama yan, dapat busisiin, basahin, pag-aralan. Pero tagal naman between the transmittal and June 2. Eh, hindi naman legislative function yung pinag-uusapan dito. Di ba? Yun ang opinion ko doon. Masyado matagal.
Medyo Medyo mahaba yung 4 months na delay, <laughs> di ba? Normally yan, in past impeachments, you had like a month, di ba? Para between yung act of yung articles of impeachment and yung start ng trial, di ba? A month, several weeks. Pero 4 na buwan, eh napakahaba, <laughs> di ba? Besides, kailangan alalahanin, di ba? Pag trial naman, hindi naman nyo kailangang nabusisi na lahat eh, at the outset eh. Yun nga ang pa-function ng trial eh. Ang simula ng trial, magpipresenta ng ebidensya yung House prosecutors. So, di ba? Every senator judge, aside from reading yung allegations in the complaint, will be given the opportunity to listen to the House prosecutors make their case on the floor, di ba? May mga testigong ipipresenta, may mga dokumentong isasubmit, di ba? So, mapapakinggan nila yan. It's not as if parang kailangan alam na nila lahat by the time na magsimula yung trial. Kailangan lang familiar sila doon sa general na mga allegations in the complaint. Pero yung actual evidence, eh, ano pa yan eh? Ipipresent pa yung bulto niya doon sa mismong paglilitis at pagkatapos naman magpresenta ng House prosecutors, bibigyan ng pagkakataon na sumagot itong at magpresenta ng sarili nilang ebidensya itong panig ni VP Sara Duterte. Besides, even before going into trial, pwede na nilang i-require na sumagot yung kampo ni VP Sara. 'Di ba? Parang, oh ito, natanggap namin tong articles of impeachment, pine-furnish namin kayo ng formal na kopya, sumagot kayo within, 'di ba? 15 days o 20 days, 'di ba? And then tsaka pa lang magsisimula yung trial. So ibig sabihin, labas doon sa aktwal na pagkukonvene at pagmi-meet at pagsisimula ng formal na paglilitis, madami nang pwedeng iutos ang Senado bilang impeachment court as preparation para dun sa actual trial. At ang pangunahin na nga dito, furnishing yung respondent, si VP Sara Duterte, a formal copy of the articles of impeachment and requiring them to submit their own answer doon sa mga allegations sa articles of impeachment. Something which nangyari in previous impeachment trials sa pinagdaanan natin.
Unless gusto mong i-dribble.
<laughs> Well, iba usapan na kung <laughs> ang intention mo talaga ay i-delay, <laughs> di ba? Ayaw mo talaga magkaroon ng kahit na anong pagkilos sa impeachment trial bago mag-eleksyon, di ba? Eh, iba 'yon, <laughs> di ba? Ang isa kasing medyo parang legal cover kung meron man dito ay yung Constitution does not provide for a specific period within which yung Senate has to act after receiving yung articles of impeachment.
Okay. Pero,
Although, ito, nakalagay doon, the Senate must forthwith <laughs> So, si Senator Leila de Lima, isang legal expert din, eh, nagsalita na dyan. Sabi, sabihin ng forthwith kaagad-agad, di ba? In the soonest possible time. Hindi 4 months later. At ako nag-agree ako kay Senator Leila, di ba? Klaro na merong ano dito eh, merong very clearly implied sense of urgency doon sa lingwahe ng konstitusyon. Labas pa doon sa, obviously, the political practicality of it, di ba? Ang hirap naman na meron kang isang high-ranking government official, vice presidente ng Pilipinas, na may mangyari sa presidente, siya ang magiging pangulo, na humaharap ng ganito katinding mga aligasyon, <laughs> including, yung matagal na natin pinag-uusapan paulit-ulit, a threat to kill the president and, di ba, the first lady and yung speaker, di ba? At hayaan lang nating matulog ito ng 4 na buwan na hindi natin kikilusan at ang dahilan natin ay hindi kasi yung legislative calendar ay na ano na eh, na-set na eh. So June na uli kami babalik eh. Parang tingin ko, given the totality of yung circumstances, medyo malabnaw ng konti <laughs> yung dahilan na binibigay na yon, 'di ba? For yung kung bakit hindi ka agad-agad sisimulan itong paglilitis dito nga sa impeachment complaint na ito.